Naranasan mo na bang itapon, pero kalaunan ay pinulot ka rin ng tadhana? Sa mundo, madalas tayong husgahan batay sa ating anyo, kung sino ang makintab, makulay, o maganda. Pero minsan, ang mga bagay na walang kumikinang na anyo, sila pala ang may pinakamalalim na kwento. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Sa isang tahimik na dalampasigan, kung saan nagtatago ang alon at buhangin, nakakalat ang mga kabibe na tila bituin sa lupa. May puti, may rosas, may kulay ginto, lahat ay kumikislat sa ilalim ng araw. Ngunit sa gitna ng mga iyon, may isang maliit na kupas at may basag sa gilid, si Kabi. Habang pinupulot ng mga bata ang mga magagandang kabibe, si Kabi ay naiiwan, natatapakan, o tinatangay ng hangin. Araw-araw, pinagmamasdan ni Kabi ang mga batang naglalaro sa tabing dagat. "Bakit sila laging lumalapit sa magaganda lang?" bulong niya sa hangin. Tuwing gabi, hinahaplos siya ng alon at sinasabi ng dagat, "Huwag kang malungkot, Kabi. Lahat ng bagay, may panahon para kumislap." Ngunit hindi siya naniniwala. Sa kanya, tila walang saysay ang isang sirang kabibe. Isang umaga, habang mainit ang araw at sumasayaw ang mga alon, dumating si Lia, isang batang tahimik at malungkot. Hawak niya ang isang maliit na basket, puno ng kabibeng makukulay. Ngunit kahit marami na siyang napulot, hindi siya mukhang masaya. Habang naglalakad, nadapa siya at tumilapon ang mga kabibe sa buhangin. Isa lamang ang naiwan sa tabi niya, si Kabi. Tumingin si Lia sa maliit na kabibe. Kupas ito, may basag sa gilid at walang kintab. Ngunit sa halip na itapon, pinulot niya ito at ngumiti. "Hindi ka man maganda, parang gusto kitang alagaan," mahinang sabi niya. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Kabi na pinili siya, hindi dahil sa ganda, kundi dahil sa kabaitan. Simula noon, dinala ni Lia si Kabi saan man siya magpunta. Ginawa niya itong palamuti sa kanyang mesa, nilagyan ng pali, at minsan ay kinakausap tuwing gabi. "Alam mo, Kabi, minsan pakiramdam ko ako rin parang ikaw," bulong niya. Hindi napapansin, pero anito pa rin. Habang tumatagal, tila nagkaroon ng kakaibang liwanag si Kabi, hindi dahil sa araw, kundi dahil sa pagmamahal. Isang gabi, lumakas ang ulan at bumuhos ang kidlat. Nagising si Lia nang mapansin niyang nawawala si Kabi sa mesa. Lumabas siya sa ulan, hinanap sa buhangin, at sa gitna ng dilim, nakita niya itong nakalutang sa tubig dagat, kumikislat sa ilalim ng mga kidlat. Hinawakan niya ito ng mahigpit at napaluha. "Hindi na kita mawawala muli," sabi niya habang niyayakap ito sa dibdib. Kinabukasan, gumawa si Lia ng kahon ng pag-asa. Doon niya nilagay si Kabi at iba pang bagay na nagpapaalala sa kanya ng tapang, pag-asa, at kabutihan. At tuwing may bumibisita, palagi niyang sinasabi, "Ang kabibeng ito, dati basag at kupas, pero tinanggap ko pa rin. Gaya ng pagtanggap ko sa sarili ko." Mula noon, naging simbolo si Kabi ng pag-asa at pagtanggap, hindi lang kay Lia, kundi sa buong baryo. Ang kabibe ay simbolo ng mga taong minsang nasaktan, tinalikuran, o nakalimutan. Pero kapag natutunan mong makita ang ganda sa loob, doon nagsisimula ang tunay na kinang. Hindi kailangang makintab para maging mahalaga. Minsan, sapat na ang maging totoo.